Kasama po natin si Kate ng Team Manalo. Pero siyempre, mas magiging merry ang Christmas nila kung makapag-uwi sila ng total cash prize na two hundred thousand. At tatanggap din ng twenty thousand ang napili nilang charity. Kate, ano bang napili ninyo?
C F C Angkop Foundation.
C F C Angkop Foundation. Yan po. Ngayon, si Nicole ay nasa waiting area, so it's time for fast money. Give me twenty seconds on the clock, please. Kumplituhin ang linya ng mga nanay sa kanilang anak. Ito na sabi ng nanay, nako, hanapin mo yan. Pag di mo nakita yan, blank.
Si- ah, papaluin kita.
Sa bahay, malaking bagay na kasya sa loob ng kotse.
Ah, ah, T V.
Hina-handwash na lang ito kaysa i-washing machine.
Ah, panty.
On a scale of one to ten, gaano ka kabilis maniwala sa fake news?
Eight.
Hindi ito dapat iwan sa loob ng sasakyang nakapark sa mainit na lugar.
Ice cream.
Let's go, Kate.
All right.
Alright? Kumpletuhin ako, hanapin mo yan ha. Pag di mo nakita yan, papaluin kita. <laughs> Ang sabi ng survey dyan ay, yun! Wow!
Hindi pa siya top.
Nasabi na ba sa'yo ni Mami yun? Dati?
Yes, yes. All the time.
<laughs> All the time. Sa bahay, malaking bagay na kasya sa loob ng kotse. Sabi mo, T V. Ang sabi ng survey sa T V ay, pasok!
Oh my gosh.
Hina-handwash ito kaysa i-washing machine. Sabi mo ay, panty. Ang sabi ng survey ay, wow!
Oh my gosh.
Wow! On a scale of one to ten, gaano ka kabilis maniwala sa fake news? eight. Sabi ng survey, meron. Hindi dapat iwan sa loob ng sasakyan nakapark sa mainit na lugar. Sabi mo ay ice cream. Tunaw na tunaw yan. Ang sabi ng survey ay, uy, sayang.
Oh, talaga?
But one hundred plus. Not bad at all, Kate.
All right.
Not bad.
Thank you.
ninety-three to go. Let's welcome back Nicole.
Kaya.
Nicole, sa tingin mo, ilang puntos nakuha ng kapatid mo?
Ano ba? Wa- Hanggang one hundred, two hundred to?
We, we need two hundred eh.
Feeling ko baka one eighty, twenty na lang sa akin. <laughs> Sana, sana, O M G, tumatawa sila.
Sana. Pero okay lang. Huwag kang mag-alala.
Parang feeling ko one hundred lang.
Hindi naman malayo. one hundred seven.
Hindi. O M G! Okay, sige.
So, parang kalahati.
Kalahat.
ninety-three to go. Kayang-kaya yan. Pero bago tayo mag-umpisa, baka meron kang mga gustong batiin? Anyone you wanna say hi to?
Ah, hi. Well, una, hi sa mommy ko. And hi sa mga anak ko. So, kay Andre and Amelia. Yan. Si mommy nandito. So, pray.
Wow.
Sana makuha ko to.
Wow. Good luck. Good luck, Nicole.
<laughs> Yeah.
Good luck. Here we go. At this point, makikita na ng mga manunood ang sagot ni Kate. Kaya please give me twenty-five seconds on the clock. Good luck. Kumpletuhin ang linya ng mga nanay sa kanilang anak. Sabi ni Mami, nako, hanapin mo yan ha. Pag di mo nakita, blank. Go.
Magagalit ako.
Sa bahay, malaking bagay na kasya sa loob ng kotse.
Ah, uh, malaki, wheels. Malaki.
Hina-handwash na lang ito kaysa i-washing machine.
Panty.
Bu- bukod sa underwear.
Um, socks.
On a scale of one to ten, gaano ka kabilis maniwala sa fake news?
Ten?
Hindi ito dapat iwan sa loob ng sasakyan nakapark sa mainit na lugar.
Cellphone.
Let's go, Nicole.
Oh my God.
ninety-three. Yun na lang kailangan natin. Kumpletuhin ang linya ni Mami. Nako, hanapin mo yan. Pag di mo nakita, magagalit ako. Ang sabi ng survey dyan ay, uy!
Zero? Why?
Ang top answer, mapapalo kita. Sa bahay, malaking bagay na kasya sa loob ng kotse, sabi mo, wheels. Siguro iba yung uh, narinig mo, no?
Yan. Iba yung narinig ko.
Ano sana gusto mo sagutin?
Pag ganon, siguro, nakasya sa kotse, malaking bagay.
Na galing sa bahay.
T V.
T V, yan, nasagot na ni Kate din.
Ah, nan nan nandun na.
So, tignan natin sa wheels. Ano ba ang wheels?
Siyempre, zero.
Siyempre, wala. Okay. Ang top answer natin dito ay ref or cabinet.
Talaga?
Yeah.
Ref, ah.
Hina-handwash na lang ito kaysa i-washing machine. Sabi mo, socks. Ang sabi ng survey? Meron.
One lang.
Ang top answer ay underwear, sabi ni Kate. Tama yan.
Panty, ayun na.
On a scale of one to ten, gaano ka kabilis maniwala sa fake news? Sabi mo ay ten. Ang sabi ng survey? Uy! Ang top <laughs> ang top answer ay five. five.
Five.
Hindi to dapat iwan sa loob ng sasakyan nakapark sa mainit na lugar. Sabi mo, cellphone. Ang sabi ng survey sa cellphone ay,
Ayoko na, tara na.
top answer! Pero sayang.
Okay, pero hindi kulang.
Pero okay lang. Nanalo pa rin naman kayo ng one hundred thousand.
Okay, sige, sige.
Nicole, and of course, Team Manalo, congratulations!
Yeah!
Mag-uuwi pa rin kayo ng one hundred thousand pesos. Global Hunks! Yan. Muli, pare. Next time, next time, next time. <laughs> Yan. Muntik na.
Kaya nga.
Muntik na.
Kunti na lang.
Konti na lang. Okay lang.
Oo, at least alam na natin yung ano, yung sa party, yung lalagay sa kotse. Pa party pare, sa party ah, party ah, yung sa mga kids ah. <laughs> Celebration.
Celebration.
Ayan pare, maraming salamat sa inyo. Thank you for being such good sports.
Thank you, thank you.
Maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo, kaya makihula at manalo dito sa Family Feud.